Hi guys! Ala, hindi ko na alam kung paano mag-vlog ulit. So, um, ilang years na ulit ako nag-vlog. So, medyo baguhan ulit. <laughs> Nakakahiya, to be honest. Uh, yung vlog na to, ito yung it will just be a compilation nung mga videos na nakuha namin sa flight namin from the Philippines to the United States. Magulo yung videos and naka-portrait siya, so please bear with this vlog. And then, um, ano pa ba? So, yung flight namin, Philippines to Taipei, and then Taipei to Los Angeles, California. And then, kailan ba yun? Nag-flight kami nung July twenty, twenty twenty-four. And then, nag-arrive kami dito sa America, July twenty of twenty twenty-four din. And, um, ang date na ngayon, Monday ngayon. Ang date ngayon is August fifteenth, twenty twenty-four. So, almost a month na kaming naandito sa Vegas. We are here in Las Vegas. And nag-start na din yung mga pinsan ko and yung kapatid ko sa school. Kung nakikita niyo yung mga stories ko sa Facebook and I G, nag-start na din sila magklase. Yung vlog na to, ito lang yung starting. So, we'll start a new chapter again. So, sana matuloy-tuloy. Pero kung matuloy-tuloy, um, yung magiging vlog namin will be a diary about the experience and yun, lahat ng mag- ma-experience namin, lahat ng mapupuntahan namin dito sa America. Yung next clip will be the flight na. From the our house in the Philippines up to the house here in Las Vegas.
Bye-bye. Ingat kayo doon. Kaya, ngayon ka lang kasi malalayo. Nag-iiyak kasi. Eh, mama mo, paalam na kayo kay mama niyo. Gamit niyo. Sige na.
You and I hope na you like and subscribe. And then, ayun lang. I hope na magustuhan nyo din yung mga magiging future contents. So, it will be more likely travels and lifestyle vlogs or kung ano-ano mang mangyari dito sa Amerika. Ayun lang. Thank you and bye-bye!